Yun na sa inyo. Good morning, good morning, mga kabakers. So, oh, tingnan ko dun ah. So, nagsisibulan na ang mga palay nila. Ayan oh. Ayan, maganda na ang tubo. At namumunla na sila. Ayan ah. Oh, ayan, ipapakita ko sa inyo ang sumisibol na palay. Sabog tanim yan. Mga kabakers, sabog tanim siya.
Magsasabog na kami dito ng tinapay.
Oh, tinapay at saka ano, palay.
Better.
Sabog tanim siya. Ang tawag yan ay sabog tanim. Hindi siya na tinatalok. Sabog tanim ang tawag dyan. Ah, ayan oh. Ang luwang oh.
Luwang, luwang yung palayan ko.
Ang luwang ng palayan nila. Ako wala. Wala akong palayan. Ayun pa, ayun. Ayan, mga kabikers, shout out, shout out sa inyo dyan, sa lahat ng mga magsasaka dyan, no? Ayan. Oh, ayan, mga bahay nila. Ayan, ang palayan. 3 buwan ang hihintayin bago naman aanihin. Oh, ayan, makikita nyo mga kabikers. Yan. Shout out, shout out sa mga farmers natin dyan, na mga masisipag na farmers. Good morning sa inyo.